Nirescue ng mga otoridad ang isang babaeng may kondisyon sa pag-iisip sa Batangas City dahil sa umano'y ulat ng pambabato sa kalsada. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Nang makatsyempo ang mga tauhan ng barangay, agad na kinuha ang babaeng yan sa gilid ng kalsada sa Barangay Bolbok sa Batangas City. Nagpupumiglas ang babae na nagpahirap sa pag-rescue rito. Nagdudulot umano ng takot sa mga residente at motorista ang babaeng may kondisyon umano sa pag-iisip dahil sa mga ulat na pamamato nito sa mga dumaraan.
May mga insidente na talaga dito na may may bata na dumaan, na na parang hinarangan at saka paggala-gala.
Ayon sa ina ng babae, nakakatakas daw ito sa kanilang bahay. Ilang beses na rin daw nadala sa pagamutan ng anak.
Nung manggaling sa Bicol, eh ano, pagbalik ko dito eh ganyan na siya. Pero siya ay napagamot namin tapos hindi naman na ano na ipatuloy.
Ilang ulit na pinapakalma ng mga rescuer ang babae, pinainom ng tubig, pero hindi pa rin siya nagpapatinag.
Bantayan po ng magulang talaga po. Sinasabi ko nga po doon sa kamag-anak ay sila ang higit na may may nakakaalam.
Hanggang sa makasakay sa police mobile, balisa pa rin siya. Ayon sa barangay, ite-turn over na siya sa City Social Welfare and Development Office o C S W D O para maobserbahan dito. Kasama si Buhay Adante Junior, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.